Nag-aaral akong gumawa ng bahay.
Saan yan pa?
Doon, sa Manukan.
Ay, dito sa ano? Likod?
Oh, doon, kay Uncle Epin. Tabi ng resort. Ayan.
Diyan sa ano, nililinisan mo dyan.
Oh. Ayan, subukan kong maggawa ng bahay. Bahay yan, bahay. Bahay ng tricycle. Bahay ng tricycle at saka magiging bahay ng manok. Bahala sila dyan. Halo-halo sila riyan. Binubutasan ko yung kawayan para maitali ko ng alambre. Medyo malayo yung camera eh. Nilagay ko lang sa puno ng kawayan yung aking camera. Yan. Ganyan. Ganyan lang gumawa ng ba.
No.
Yan.
Tawagan mo
Parehas din lang ang presyo daw eh. Parehas lang daw ang presyo ng bigas doon.
Hindi na nadama.
Ganyan yan eh. Kawayan yan, kawayan. Lalagyan ko lang yung ano, yung pinakasahig niya. Kasi parang alanganin eh, medyo maano eh. Balak ko pang lagyan ng isa pang patigas sa gitna. Inuupuan ko yung kawayan, lumulundo sa gitna eh. Yung tapat na yung tricycle na yan. Ayan. Wala nang problema kahit hindi mo lagyan, pero mas maganda lalagyan sa pag-ita sa gitna. Yan yan. Tinusukan. Tinutusukan ko ng ano eh, ng alambre. Hindi kasi laging full time ako dyan kasi hindi ko naman maiwanan yung GF ko. Tsaka ko lang iniwanan ng GF pag may kasama rito sa ano, sa bahay. Kaya yan. Pinagtsatsagaan ko pag may oras lang. Ganyan yan, oh. Para mayroong konting silungan yung manok.
Kung full time siguro yung trabaho ko dyan, tapos na yan. Full time ang trabaho dyan. Minsan, isang oras lang. Minsan, dalawa. Sa umaga maganda dahil yung isang bata papasok ng alas 11 ng umaga. Ang problema naman, maraming gawa sa umaga. Kakain ng ano, kapakain ng manok sa umaga. Tapos utusan pa ako ni JF na bumili ng pananghalian. Tapos magpapaligo pa minsan. Ngayon nga ay nagpaligo. Buti nga kanina maaga nagpaligo eh. Kaya bali alas 2:30 na yata. Mag alas 3 na nung pumunta ko riyan sa aking ginagawang yan. May forma na eh, oh. Ang papasok dyan ay 22 na manok. Tatlong ano yun, tatlong klase. May 3 month, may 2 month, may 1.5 month. Ganyan, papasok yan dyan. Kasi ginagawa ko mano-mano eh. Hindi kasi, medyo may kalayuan kasi yung outlet ng resort diyan. Siguro mga nasa 20 meter. Pero kung talagang sasadyain na gumamit ng electric, eh pwede. Kaya ang ginamit ko na lang, eh, mano-mano na lang, manual na ano, yung wood chisel. Ayan. Pinag-iisipan pa kung ano pang ilalagay. Hop, o, di ba? O, parang matibay na eh. Ilang kilo ako? 76 ako eh. O, 76 kilo. Eh, yung manok. Kasi pag 76 kilong manok eh, hindi na siguro masisira yan. Pero kulang pa yan. May mga karagdagan pa yan dyan. Medyo, ano lang, medyo nahihirap-hirapang magbutas. Kaya naka-slide dyan, kung mapapansin ninyo, yung flooring niya naka-slide. Kasi may nakita akong kaparehas nung kabilang ano rin, poste. Hop, maya-maya na uli.
Ayan. Ayan na. Ayan na yung nagkakamero na ng ano. Nagawa. Kakamero na ng kanina. Ayan. Oh. Nagkakamero na ng porma yung bahay ng manok. Yan. Oh. Medyo naistorbo kanina ng isang oras eh. Kasi nagputol sila ng ano, ng sanga ng Madre de Agua doon sa loob, niya sa loob ng resort. Eh sayang naman, kaya itinanim ko muna. Ayan oh. Siningit ko rito sa mga dating patay na rito. Ayan. Oh, ayan oh. Mga basa-basang yan. Bago yan. Sayang kasi yung mga pinagputulan nila. Ito, yan. Yan, tinanim ko. Baka sakaling mabuhay. Tapos meron pa rito. Yan, mga Madre de Agua yan eh. Ayan, tinanim ko ito. To. Yan. Baka sakaling mabuhay eh. Dito oh. Dito kulang pa ng isa rito eh. Oh. Hindi rin nabuhay dito. Yan. Tsaka yan. Siningit ko lang yan. Siningit ko kasi namatay yun eh. Malago na uli ito oh. Pwede nang i-ferment yan. Pinutol sila ron kanina, ang laki. Pero itinanim na yung ano, yung main branch. Tinanim na. Tinanim ni Bayaw dalawang piraso. Pero yung mga ritaso, sayang ay baka sakaling mabuhay. Ayan. Doon may kinuha akong dahon doon sa tapat na yon. Sa tapat na yon may kinuha akong dahon doon. Kasi may nagpapalitada sa labas eh. Binawasan ko ng sanga. Okay. Ito, ayan. Hindi pa mailagay yung ano, yung yero. Kasi wala pang oras eh. Hindi naman maiwanan si ano. Hindi ko maiwanan si Mrs. Kaya ngayon ako naririto dahil may kasama siya roon. Ayan, nagkakameron na ng forma yung bahay ng manok. Basta yung tricycle na yan, dyan yan sa loob. Dyan yan.
Hindi na maalis yan dyan. Okay. Ano, mga manuki. Mga manuki, mga gutom na kayo. Ah, yung isa. Ah, ayun. Andun yung isa. Mga gutom na. 5:30 na eh. Okay dyan, ano. Naubos niya na yung ubod ng saging. Yun oh, ubod ng saging yun eh, yun oh. Yan, ubod ng saging yan eh. Oh, ikaw. Dekalb's Brown. Yan yung matapang eh, kaya yan iniwalay ko eh. Andun sa ilalim yung iba niyan. Oh, mga gutom na. Ha, kayo mga blacky. Dali lang, at ako'y magmimerienda muna. Oh, ikaw, nangitlog na yan. Ito, maliit ng itlog. Oh. Native yan, native. Yung puting yon maliit, pero yung isang brown na yan, malaki, bakit hindi pa nangingitlog? Hina mo kasing sumimilya, ikaw. Hina mo magsimilya eh. Meron dito kasi kapitbahay na ano, yung Texas. Pinaano ko yung dalawang yan eh. Yung brown na yan, tsaka yung kahapon, na yan. Ano yan, pinatungan yan yung puti, pero ngayon hindi. At maya maya, merienda muna. Ako. Ako, inabot na ng alas 7 ng gabi. Oh, 5 to 7 na. Pinanonood ko yung pag ano ng manok. Yung mga Australorp chicken. Gusto sa lapag. Samantala yung ginagawa ko doon kubo, meron silang parang akyatan. Ewan kung masasana yun pagka naroroon na. Okay, nga dito lang po muli. Share, comment, subscribe, at pakipindot na rin ang bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, yan po ang aking update ngayong araw na ito sa aking pinagsisimulang bahay ng manok. Bye-bye and God bless po sa inyo lahat.